Yo, what's up mga kabulol? So, kumusta po? Kumusta? Kumusta po lahat dyan? So, congratulations po sa lahat ng uh, nakapagbayad at uh, nag-proceed na po sa next level ng uh, proseso ng E P S factory worker na nag-a-apply na makapunta po rito. Ngayon, naghihintay na lang po kayo ng scheduling. Uh, although na-cancel po yata, di ba? Alam ko nailipat from uh, March six hanggang uh, nailipat sa March twelve po yata. If I'm not mistaken, correct me na lang if I'm wrong. So well, anyway guys, ready na ba kayong lahat sa pagtitake ng exam? Lahat ba kayo eh talagang nakapag-aral na? So ito lang po yung maipapayo ni Kabulol po para po sa inyo. I'm not a professional, disclaimer lang po. Base lang po sa pinagdaanan kong karanasan bilang isang E P S sa factory worker na yun naman ang gusto ninyong tinatahakan yung landas ngayon. Pag uupo ka na sa exam mo, ito lang yung tatandaan mo. Ang layo na ng narating mo, ang layo na ng nalagpasan mong pagsubok sa buhay. Ngayon ka pa ba susuko? Kaya mong ipasa yan, maniwala kayo sa sarili mo. Kaya mo. Higit, higit kanino man, ikaw ang makakapagpatunay niyan. So go lang ng go guys, kaya nyo yan, fighting. So yun lang guys, annyeonghaseyo.